So, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Pilipinas at tayo'y nasa taas ng bahay na under construction pa. Ayan ang labas. Mag-aalas 5 pa lang ng madaling araw at yan ang sa labas natin. Medyo malamig-lamig ang temperature ngayon, nasa 20 degrees Celsius. Medyo malamig-lamig kasi umulan siya. Kung hindi umulan, mas mainit-init. Kaya magsimula noong March 19 ako dumating dito. Every other day umuulan, every other day umuulan. Kaya medyo malamig-lamig ang panahon. Tas minsan sa tanghali is sobrang mainit talaga. Pag lalo na pag doon tayo sa pinaka-city. Kasi ang dami-dami kasi mga tricycle, tapos yung mga bahay made of Ano yun, yung mga atip, diba? Sim, siyempre, simento, diba? Kaya, mainit pag walang aircon. Pero pag sa labas ka, pag ganito yung medyo sa ano ka, sa gitna ka ng palayan, ayan, medyo mahangin-hangin, maliwalas. So, yun yung at least kahit papano parang medyo mahangin tapos hindi ganun kainit compare doon kung nasa city yung bahay mo na tapos made of ano pa, made of hollow blocks, tapos sim, ayan yung pinaka ano, nagbibigay ng init sa bahay. Kung wala kang aircon, pero kung may aircon ka siya, mas relax kapag afford mong magbayad ng ano, ng aircon bills. So, ayan guys, ang ating made of, ang ating under construction house, my under construction house. So, but I hope very soon magawa natin ito ng paraan at mapagawa ulit. So, 5 p.m., 5 a.m., 5 early in the morning. So, very early in the morning. But the weather is very fresh. 20 degrees Celsius in the Philippines. So, galing guys. Magaling talaga ang pag nasa Pilipinas tayo, syempre, unang-una ano natin to, eh, bayan natin to, tapos dito tayo pinanganak, bayang sinilangan, ito yung talagang ano natin, inang bayan natin. Masarap namnamin sa sarili nating bansa. Masarap, ano, kumbaga, sinusulit natin yung oras natin kasi ano nga tayo, OFW nga tayo. So, pag nandito tayo, sinusulit natin yung oras natin na alam mo yun, yung namnamin yung sariling atin, siyempre kasama yung ating family, kasama yung ating mga mahal sa buhay. Dito tayo nakatira sa ating sariling pinaghirapan. Kumbaga, ito yung katas ng pinaghirapan natin sa abroad.
So ito talaga guys ang katas ng pinaghirapan ko sa abroad. Siyempre yan ay naitayo natin tong bahay na ito dahil na rin sa ating mahal na kasama, nandito ang mahal natin sa buhay. Kasama ng asawa, mga anak, nanay, tatay, at mga kapatid, yung pamangkin. Kaya lang, sa ngayon, hindi kami masyadong, kumbaga hindi kami kumpleto kasi ang tatay namin is nasa hospital since 4 months. January, February, March. Ayun. 4 months nang nakabedridden ng tatay namin. So, kaya napapansin niyo na kahit masarap namnamin dito sa Pilipinas kasama yung mga loved ones natin. Pero sa kabilang side naman is meron din tayong obligasyon na dapat nating suportahan at alalayan. Yung tatay kasi namin na yan is 87 ang tanda na rin siya. Na-stroke, kaya ngayon bedridden na. Kaya may kunting advice lang ako dun sa mga may edad na, wag na kayong uminom ng alak. Kasi yung alak na yun yung dahilan kaya kung bakit siya na-stroke. So, kaya kanina din guys pala, maingay kasi <laughs> ni-record ko talaga yung ulan kasi umulan. So, <laughs> lakas-lakas. So hanggang ngayon, as you hear the raindrops. Iinit ako ng tubig para may ano, sa thermos. Para sa thermos.